Ang krus na mapalad o mapalad na mga pangako. Karapat-dapat kayong maging kaagapay ni Kristong ating Hari. Mga wikang nasambit ni San Diego bago siya yumao. Sa krus na kinamatayan ni Jesus, tayo'y iniligtas. Krus ang nangunguna sa prosesyon upang ipaalala ang pag-ibig ng Diyos, ang manguna sa atin at ang ningas ng pag-asa ay dalhin natin sa iba. Tangan ito ng Ministry of Altar Servers ng ating parokya.
San Jose Esposo de Maria sa pangangalaga ng SPPC Balangkas.
San Isidro Labrador, nasa pangangalaga ng SPPC Sitio Bilog.
Mahal na Birhen ng Fatima sa pangangalaga ng SPPC Parancillo Villa.
Kamahal-mahal ang puso ni Jesus at kalinis-linis ang puso ni Maria nasa pangangalaga ng SPPC Puso.
Ang muling pagkabuhay ng Panginoon sa pangangalaga ng SPPC Pulo.
Senyor Santa Cruz, nasa pangangalaga ng SPPC Pasolo Bungad.
Señor Santo Cristo sa pangangalaga ng SPPC Arkong Bato.
Mahal na Senyor Santo Cristo, nasa pangangalaga ng SPPC Palasan.
Mahal na Señor Santo Cristo sa pangangalaga ng SPPC Isla.
Mahal na Senyor Santa Cruz, nasa pangangalaga ng SPPC Pasolo Pulo.
Mahal na Señor Santo Cristo sa pangangalaga ng SPPC Bisig.
Mahal na Senyor Santo Cristo, nasa pangangalaga ng SPPC Tagalag.
Mahal na Señor Santo Cristo sa pangangalaga ng SPPC Colon.
San Jose, Protector de los Santos Franciscano, ang esposo ng mahal na Birhen.
At ama-amahan ng Panginoong Hesukristo. Kakaunti lamang ang binabanggit tungkol kay San Jose, ngunit mayaman sa mga halimbawang kanyang ipinakita, lalo na sa pangangalaga ng mag-inang Jesus at Maria. Ginamit niya ang pagkakarpintero upang buhayin ang mag-ina, kung kaya siya ay naging patron ng mga manggagawa, at sa katapusan ng kanyang buhay ay namatay sa piling nina Jesus at Maria. Dahil ng pagiging patron niya ng mabuting kamatayan, ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-19 ng Marso bilang esposo ng mahal na Birhen at kaisa ng Mayo bilang patron ng mga manggagawa. Dakilang Patriarka San Jose, ipanalangin mo kami. Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong J.J. Agustines at pamilya sa alaala ng yumaong Ginang Binibining Edna Agustines at kasamahang umiilaw sa karosa ay ang kapatiran ng San Jose at ang Dominican Sisters of St. Joseph.
San Roque, anak ng gobernador sa Montpellier, Francia, na kanyang sinilangan. Noong siya ay maulila sa kanyang mga magulang, naglakbay siya sa Roma. Patungong Roma, kumalat ang epidemya sa Europa. Dahilan rito, tinulungan niya ang mga may sakit sa pamamagitan ng pagkukrus sa kanila at naging dahilan ng kanilang paggaling. Pag-uwi niya sa Montpellier, napagkamalan siyang kalaban at sa kulungan siya ay namatay. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-16 ng Agosto. Dito sa atin, nakilala ang baryo ng Mabolo dahilan sa milagrong pagpapagaling matapos nilang magsayawan sa noong ika-12 ng Mayo. At hanggang ngayon ay pinakakilalang araw ng pista alay sa patron, San Roque.
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ng SPPC Mabolo na siya ring kaagapay ng imahen sa prusisyon.
San Pascual Bailon, isang hermano sa Orden Franciscano, kilala sa malaking debosyon sa Santisimo Sacramento at sa Mahal na Birhen, isang pastol at portero sa kumbento. Ginamit niya ang mga simpleng pamamaraan upang paglingkuran ang Diyos. Tuwing itinataas ang ostya at kalis sa misa, ay lumuluhod siya na naging sa kanyang burol, ay kanyang minulat ang mga mata sa pagmamalas ng mahal na katawan at dugo ng Panginoon. Kanyang minahal at itinanghal siyang patron ng Obando noong hiniwalay sa ating parokya noong taong 1770 Ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-17 ng Mayo. San Pascual Baylon, ang imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya ng yumaong Ginoong Jose P.J.
Ipanalangin mo kami.
Data at pamilya, kasamang kaagapay sa ang imahen ang Extraordinary Ministers of Holy Communion at Basic Ecclesial Community.
Santa Ines ng Assisi, kapatid ni Santa Clara ng Assisi, isa sa mga unang kasapi ng Ordeng Pobres Claras, orden para sa mga babae sa Ordeng Franciscano. Ang kanilang orden ang nagbukas ng pagkakataon sa mga babae na ninanais italaga ang sarili kay Kristo. Yumao ang santa ilang buwan matapos yumao ang kanyang kapatid na si Clara, taong 1253. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-16 ng Nobyembre. Santa Ines ng Assisi,
Ipanalangin mo kami.
ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Alvin Delfin at pamilya, kasamang iilaw ang Samahang Catholic Women's League at Mother Butler's Guild.
Santo Padre Pio, kilalang pari sa sangay ng Orden Franciscano Capuchino. Biniyayaan ang mga sugat ni Kristo na kilala sa tawag na stigmata, na kanyang tiniis ng 50 taon. Isa sa mga bantog sa santo sa ating panahon, yumao siya taong 1968. Santo Padre Pio,
Ipanalangin mo kami.
ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Robin Andrew Feliciano at pamilya, kasamang iilaw ang Samahang Apostolado ng Panalangin at Marriage Encounter.
San Pedro Bautista. Bagamat sa Espanya isinilang, ang paring ito na kasapi ng Ordeng Franciscano ay naging misyonero dito sa Pilipinas, lalo na sa Maynila, Laguna, at dito sa atin sa Meycauayan, kung saan ang Pulo ay kasama bilang baryo nito. Matapos ang misyon sa Pilipinas, sila ay pinadala sa bansang Japan. Sa nasabing bansa, sila ay pinatay sa pangangaral ng mabuting balita. Ang kanilang kapistahan kasama ang ilang martir sa Japan ay tuwing ika-6 ng Pebrero. San Pedro Bautista.
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong J. Andre Bernardo, kasamang iilaw ang Kapatiran para kay Santo Niño at Holy Name Society.
Antonio de Padua, dakilang mangangaral sa Ordeng Franciscano. Si San Antonio ay isang pari at bantog na patron ng mga nawawalan dahilan sa minsang mayroong siyang nawalang bagay na kanyang muling nasumpungan dahil sa panalangin. Ang santong ito ay yumao taong 1231. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-13 ng Hunyo. San Antonio de Padua,
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Kiel Aliada at pamilya, hermano ng kapatiran ng Santong Panalangin at San Antonio ng Padua, na kasamang iilaw sa imahen, katuwang ang Polo Bethlehem Club at Ministry of Ushers and Usherettes.
San Bernardino ng Siena, nakilala sa pagpapalaganap ng debosyon sa kamahal-mahalang pangalan ni Jesus. Isa sa naging bikaryo general ng Ordeng Franciscano. Yumao ang santo taong 1444. San Bernardino ng Siena.
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Jason Alfaro at pamilya. Kasamang iilaw ang Samahang Adorasyon Nocturna Filipina, Turno 33 at Turno 1198.
Santa Clara ng Assisi, unang babaeng tagasunod ni San Francisco ng Assisi, tagapagtatag ng Orden ng Pobres Claras, ang sangay ng Ordeng Franciscano ukol sa mga kababaihan. Taglay niya ang Santisimo Sacramento, alaala ng minsang sinugod ang kanilang kumbento, ay nagsialis sa mga sumasalakay na sundalo. Pumanaw siya taong 1253. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-11 ng Agosto. Santa Clara ng Assisi,
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Alvin Delfin at pamilya, kasamang iilaw ang Pamparokyang Sentro ng Catechesis at Parish Committee on Liturgical Music.
Amang San Francisco ng Assisi, ang tagapagtatag ng Ordeng Franciscano, ipinanganak bilang Giovanni Beniantone, nasumpaan niya ang buhay sa Ebanghelyo sa radikal na pamamaraan. Ang buhay na ito ang sinunod ng mga kasapi sa pamilya ng Ordeng Franciscano. Mga Franciscano rin ang nagtatag ng ating parokya. 402 2 taon na ang nakalilipas. Sinalubong ng santo ang kapatid na kamatayan taong 1226 sa Assisi, Italia. Patron siya ng kalikasan dahil sa pagtaguri niyang kapatid sa kanyang kapaligiran. San Francisco ng Assisi, Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Alvin Delfin at pamilya, kasamang iilaw ang samahang Ministry of Lectors and Commentators and Ministry of Mass Collectors.
Ipanalangin mo kami.
Mga kapatid, mga mananampalataya, ang minamahal nating patron, ang patron ng bayan ng Polo na nagdiriwang ng kanyang kapistahan ngayong araw, San Diego de Alcala.
Ipanalangin mo kami.
Si San Diego ay sinilang buhat sa mahirap na pamilya sa isang maliit na bayan sa San Nicolas del Puerto sa Sevilla, Espanya. Nagmula ang kanyang ngalan sa patron ng Espanya, si Santiago. Bilang kabataan, pinili niyang mamuhay na isang ermano sa orden ni San Francisco. Nakikitaan si San Diego ng kababaang loob at pagdamay sa kapwa, lalo na sa mga walang-wala. Pumanaw siya sa Alcala de Henares taong 1463. Ang bayan ng Polo magmula ng mahiwalay sa inang parokya ng Meycauayan noong 1623 ay tinalaga sa pamamatnubay ni San Diego ng Alcala ng mga unang Pransiskanong nagmisyon dito. Puno ang pasasalamat sa lahat ng biyaya at pagpapalang natanggap sa pamamagitan ng patnubay, panalangin at mga halimbawa ni San Diego de Alcala. San Diego de Alcala, Ang matanda at orihinal na imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya ng yumaong Dr.
Ipanalangin mo kami.
Carlos at Ginang Eliza Herrera, kasamang iilaw ang Parish Pastoral Council, Execom, Recamaderos de Polo, Kapatirang Padre Jesus Nazareno at Ministry of Altar Servers.
Nuestra Señora del Santísimo Rosario de Polo. Ang debosyon sa Mahal na Birhen ng Santo Rosario sa bayan ng Polo ay sinasabing nagsimula sa baryo ng Coloong noong matagpuan sa isang bakawan ang larawang pinta ng nakaupong Mahal na Birhen na kalong ang kanyang anak at sa magkabilang gilid ay nakaluhod ang dalawang santo, si Santo Domingo, ang ama ng Ordeng Dominikano, na tumatanggap ng rosaryo sa mga kamay ng Mahal na Birhen, at kay San Francisco, ang serapikong ama ng Ordeng Franciscano, na tumatanggap ng rosaryo mula sa mga kamay ng Panginoong Hesukristo. Nang maitalaga si Padre Esteban Daes, ang unang Pilipinong kura paroko na tubong Polo, lumaganap ang debosyon sa Santo Rosario hindi lang sa mga lugar na sakop ng parokya, kundi maging sa iba pang nayon sa lungsod, na noon ay nasa ilalim pa rin ng parokya ng San Diego de Alcala. Sa ilalim ng pamamahala ni Padre Daes, nalilok ang isa sa mga kinikilalang yaman ng Polo, ang imahe ng Mahal na Birhen na base sa naunang larawang nakapinta sa Baryo Coloong. Nuestra Señora del Santísimo Rosario de Polo,
Ipanalangin mo kami.
Ang matandang imahe ng Mahal na Birhen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Rey Rañada at pamilya, katuwang ang Parochial Union of Black Rosary na kasamang iilaw sa imahen. Kasama ring iilaw ang mga samahang Legion of Mary, Hijas de Maria, Daughters of Mary Immaculate International, at Samahan ng Birhen ng Lourdes.
Muli po, maligayang kapistahan sa ating lahat.